Yo, what's up mga kabertod? Ngayong araw mga kabertod ay ipaksiw natin. Kakaibang paksiw yan. Yung balatong, kung sa dito pa sa amin ay ibanig. Yan ang banig namin, ay ibanig ko ang balatong sa aking isda na pinaksiw. Yan, kakaibang paksiw to mga kabertod. First time ko to ginawa. Subukan ko kung ano ang lasa nito mga kabertod. Ang paksiw with balatong. <laughs> Subukan natin. At siyempre, lagyan din natin ng sibuyas dahon. Ito, sibuyas bombay dito tawag sa amin. Hindi din mapapatalo yung sibuyas dahon. Ayan. O, di ba? Gamitin ko muna ito sa pagtakip. Dahil itong takip ko sa aking isda kanina. Sa aking sinabawan kanina. Yan, isunod natin yan. Abangan nyo mga kabertod. Yan ha, kain tayo mga kabertod. Ito yung pinaksiw na natira sa aking tinola kanina mga kabertod. Ito yung tinola kong ulam kanina. Ayan, may sabaw pang natira. O diba, sobrang tipid ng ulam ko mga kabertod. Sobrang tipid. Dahil ako lang mag-isa, kaya tipid na lang ako. Ito yung pagkain namin, pinaksiw na itong sabi ko kanina na sa ilalim nilagay ko yung balatong. At itong kagabi pa to, tuyo. Sarap ng tuyo. Daing.
Ito, daing. Ulam ko yan kagabi. At ang kanin ko kagabi pa to. Tawag dito sa amin bahaw. Pag ako lang, dahil ako man lang dito. <laughs> Dahil mag-isa lang ako dito kaya nagluto ako ng tatlong kainan. Initin ko lang. Iniinit ko lang yung kanin. Hindi naman siya mabulok. Alam mo, pananghalian ko to. Ito. Dahil kanina ay breakfast lang yun. Sarap ng daing. Kaya mo bang kainin to daing ka? Shout out sa mga kumakain ng daing. Bulad ba? Bulad. Pinakas. Sarap yung paksiw. May langaw. Takpan ko.
Sarap ng paksiw mga kabertod. Ito. Sol. Di ba may ulam pa ko natira? Ayan, bye-bye mga kabertod. Love you all.